Yan ang sunset dito sa may Sea Bay Surf Resort. Dito yan sa San Juan Beach, La Union. Yan, syempre, dahil good morning na. <laughs> Ito ang ating mga Daranak Squad, ang ating mga Zumba ladies. <laughs> Yan, prepping na, yan na. Yon, sige, ito ang, ang ating D I natin. Ayan. <laughs> Ang galing, di ba? Sige, giling nyo, igiling nyo. Alam nyo ano oras yan, guys? six A M. Yan, dito. Pero kaya wala pang kaaraw-araw, di ba? Ayan o, galing lang. So dito yan sa beachfront mismo ng Sea Bay Resort. Yan, kung saan kami nagstay. Siyempre, Magbiyahe Philippines. Yan, ang ating nag-video. Ako yun. <laughs> Sige. Yan, o, di ba? Bigay todo exercise sa umaga. <laughs> Yan. Tuloy lang, ikot. Sige, igiling nyo, igiling nyo, te. <laughs> Tapos syempre, may isa pang venue yan. Hindi pa sila na kontento dyan sa sand. Ayan. Meron pa yan. Dito naman. Ayan. Ako yung nag-video naman sa likod. Ayan, hindi pa tapos sila dyan eh. <laughs> Dahil nga nabitin sila doon, <laughs> dito naman sa loob. Ayan. Diba? Ito talagang ano eh, uh, magandang tour with exercise. Diba? At bonding ng mga Zumba ladies natin from Quezon City. And salamat, Loy and Joanne, for referring this guest sa Magbiyahe Philippines. And syempre, especially kay Miss Lizelle. Yan. Ang gaganda, di ba? So, yan. Dito yan sa Sea Bay Surf Central. Yan. Summer na, guys. Ano, tingnan sila. Enjoy na. Kaya for more information, guys, pag kailangan nyo ng van rental and even uh, seven-seater, uh, message nyo lang ako, zero nine one seven, five five one, six one three eight. Or meron akong page sa Facebook, Magbiyahe Philippines. Yan, same spe- spelling ng nakatype dyan sa video natin. Ayan. Ayan. Sige, sige po. Hataw, hataw. <laughs> Wala pang breakfast yan. <laughs>